Mag-meditate po tayo mula po sa Unang Pedro, Kabanatang isa, talatang labing lima. Pedro isa, labing lima. Ito sabi ng talata, dahil, dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayong magpakabanal ng inyong ginagawa. Ulitin ko po, dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayo magpakabanal sa lahat ng inyong ginagawa. Ayan, purihin ng Panginoon. Sa lahat ng ating ginagawa. Banal. No? Dapat sa lahat ng ginagawa natin, sa lahat ng gawain natin, banal ang ating mga buhay. Pero sabi, sabi nila, eh, Pastor, mahirap po maging banal. Para imposible magpakabanal. No? Pero sinasabi ng talata ito eh. Kung sinasabi sa atin ng Biblia ito, eh, posible, posi- hindi imposible, no? Hindi imposible, kundi posible na tayo po makapamuhay na may kabanalan. At ang, ang, ang pinanggagalingan po natin dito lagi, tandaan niyo po, ay yung kabanalan ng Panginoon. Kung ang Diyos natin ay banal, sinasabi ng talata, verse fifteen, sabi niya, dahil ang Diyos ay banal, dapat din tayo magpakabanal, di ba? Napakahalaga po ng mga, mga magulang, mga kapatid, na tayo pong lahat ay mamuhay na may kabanalan. Pero of course, that is one, one, one discussion, no? Paano nga ba mabuhay ng banal? <laughs> Ano? Dahil sa katotohanan, ay naniniwala ako, may mga pagkakataong hindi tayo nakakapamuhay ng tama, hindi nakalulugod sa ating Panginoon, di ba? Pero ito sinasabi ng Biblia, sabi ng banal na kasulatan, banal na pumili sa atin, dapat tayo magpakabanal sa lahat ng ginagawa natin. Pag-usapan po natin ngayong umaga, no? Banal ng ginagawa. Banal sa lahat ng ginagawa. Una, kung banal tayo sa lahat ng ginagawa natin, una, umayon tayo sa mabuting nasain. Nasain natin, yung gusto natin, yung mga plano natin, yung mga balak natin, ay dapat nasa mabuting kalagayan. Kung meron man tayong dapat gustuhin, ay mabuti, dapat mabuti. Ano po? Pag sinabi natin kabanalan, ang lagi natin pinipili ay yung kabutihan. Dito po sa talata po sa verse fourteen, bago yung talata po na pinag-aralan natin. Sabi dito, bilang masunuring mga anak, huwag kayong umayon sa masamang pagnanasa, tulad ng ginagawa ninyo noong kayo wala pang tunay na pagkaunawa. Nung hindi pa tayo mananampalataya, ano po, nung tayo wala pa sa pananampalataya, hindi natin, hindi inaasahang mabuti ang mga nasaing natin. Wala tayo sa pananampalataya eh. Meron siguro, siguro tayong kabutihan, pero definitely, sa, <laughs> mas lamang tayo, no? Lamang pa rin tayo ay kadalasang nakaayon saan? Sa masamang nasaing.
Meron man tayong kabutihan na <laughs> ginagawa, pero lamang pa rin sa buhay natin na ang, ang nananaig sa atin ay masamang pagnanasa. At dahil di ba na pa nga tayo pananampalataya sa Panginoon. Hindi man tayo marahil, uh, tayo marahil ay yung pinakamasamang nilalang sa mundong ito, pero nalalaman natin na higit natin, higit natin sa loobin ang yung pong ang ating iniisip ay sarili natin, ang iniisip natin ay ikabubuti lang natin, makasarili tayo, at yung buhay po natin naging paano, parang parang nagresulta ng paggawa ng masama laban sa kapwa o lalo na laban sa ating Panginoon. Kaya yung buhay po natin talagang struggling tayo, no? Tayo po ay nakikibaka. At bilang mananampalataya, tandaan po natin, inialay natin ang buhay natin sa Panginoon. Kung tayo mananampalataya, ibinigay natin buhay natin sa Kanya. Eh. Nagsumuko na, na tayo sa Kanya bilang tagapagligtas. Ipinahayag na po natin sa Kanya ang ating buhay bilang, uh, bilang Kanya, bilang Kanya alipin, bilang Kanya lingkod, bilang Kanya anak, bilang Kanya alagad. At dahil yun, yun ang ating kalagayan sa harap ng Panginoon, tayo pong lahat ay narito ngayon upang at sundin ang Panginoon bilang ating Panginoon, ating Panginoon Kristo. Siya ang Panginoon nating buhay, di ba? Amen po ba ron? Siya ang Panginoon ng buhay po natin. Siya ang ating sinusunod. At tanda ng ating pagiging masunuring anak ay ang ano po, yung nasain natin gawin kung ano ang mabuti at hindi ang masama. Katulad sa sabi natin, Pastor, mahirap gumawa ng mabuti, ng mabuti. Totoo naman po, mahirap gumawa ng mabuti. Pero bilang mananampalataya, alam mo ikay nasa Panginoon na, ikaw ay sumampalataya na sa Kanya, ano po, ang pipiliin mo hindi na masama kundi mabuti. Kaya kung tayo po ay mamuhay ng banal sa lahat ng ginagawa natin, umayon tayo sa mabuting nasain. Ang pipiliin mo ay mabuti, di ba? Kaya kung meron man tayong pagpapasyang gagawin, sa mabuti at mabuti, eh, pipili ka pinag na best, the best. Pero kapag pipili mo yung mabuti at masama, definitely, ang pipiliin mo mabuti, di ba? Ang pipiliin mo mabuti. Eh, kung masama ang pinipili natin, tanda lang na wala tayo sa Panginoon. Kung nasa Panginoon tayo, ang nanasain natin ay mabuti. Maka, makakapamuhay tayo na may kabanalan. Pangalawang bagay po, piliin natin ng mabuti. Pangalawa, una, mamuhay ng may takot sa Diyos. Aside from choosing what is good sa ginagawa natin, pangalawang bagay po, mamuhay tayo ng may takot sa Diyos. Kung tayo po ay magnanais na mamuhay na may kabanalan, tiyakin natin na tayo po ay namumuhay na may takot sa Kanya. Tayo po ng verse seventeen, walang kinikilingan ng Diyos. Hinahatulan niya ang mga tao ayon sa mga ginawa nila. At dahil tinatawag niya ninyo siyang Ama, mamuhay kayong may takot sa Kanya habang kayo nasa mundong ito.
Sabi ng talata, mamuhay kayong may takot sa Kanya habang kayo'y nasa mundong ito. Diba? Ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga kapatid, totoo yan. Sabi, sabi ng Biblia, magpakabanal kayo sapagkat ang Diyos ay banal. Pero para magawa natin yan, yung kabanalan sinasabi ng Panginoon, kailangan meron tayong malinaw na pagkatakot sa Panginoon. At yung takot sa Panginoon, tandaan po natin, hindi po yung takot dahil natatakot ka mamatay, kundi takot ng paggalang at pagsunod sa ating Panginoon. Pag sinabi natin, mamuhay ka na may takot sa Kanya, mahirap ipamuhay ang kabanalan, ano? Dahil sa, sa ating <laughs> kahinaan, mahina po tayo. Meron tayong kasalanan, may kahinaan tayo, meron tayong uh, nahuhulog tayo sa tukso, nagkakamali tayo, di ba? Nakikibaka tayo araw-araw para tayong nasa isang war, no? <laughs> Isang, nasa isang digmaan, at nakikibaka tayo sa laman at sa espiritu. Ang pamumuhay natin may kabanalan, tandaan po natin, ay posible kung ang paggalang natin, ang pagsunod natin sa Diyos ay nasa ating mga puso. If you have Jesus in your heart as your Lord and Savior, at meron kang takot sa Kanya, madali, magka, madali, madali tayong makasusunod sa Kanya, may, may, may kabanalan. Kung wala kang takot sa Panginoon, wala kang paggalang sa Panginoon, wala kang pagsunod sa Kanya, mahirap, mahirap, mahirap mamuhay may kabanalan. Actually, madali magkasala <laughs> kung wala kang takot sa Panginoon. Kaya kung nais natin mamuhay may kabanalan, banal tayo sa lahat ng ginagawa natin. Sa bawat gawain natin, gumawa tayong mayroong pagkatakot sa ating Panginoon. Ano po? Kaya every time na tayo gumagawa, ang palatandaan na tayo may takot sa Kanya ay yung pag-iwas natin sa kasalanan. At kung umiiwas tayo sa kasalanan, tayo po'y makapamuhay ng may kabanalan. Ano po? Sabi ng banal na kasulatan, tinatalakay po natin, pinili ka ng Diyos na banal, dapat tayong mamuhay ng banal sa lahat ng ginagawa natin. Pangatlong bagay po. Pangatlong bagay. Una, banal sa lahat ng ginagawa. Una, umayon tayo sa mabuting nasain or piliin natin ng mabuti. Pangalawa, mamuhay tayo ng may takot sa Diyos. At panghuli, tandaan natin, taus-puso tayo magmahalan. <laughs> Magmahalan po tayo. Ang isa po sa paraan upang tayo makabuhay ng, ng, ng banal ay yung pagmamahal, pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig, di ba po? Kung sabi sa unang one chap, unang one chapter four, siya po ay pag-ibig. At siya, siya ang unang umibig sa atin. At ang pag-ibig niya, naramdaman natin nung siya inagbigay niya kanyang bugtong na anak doon sa krus ng Kalbaryo, at inalay ni Jesus yung buhay niya doon sa krus at mamatay para sa kasalanan natin. Yun, yun, napakadakila ng pag-ibig ng Panginoon. At yung pag-ibig na yun ay hindi basta pag-ibig. Yun ay pag-ibig ng Diyos na banal. Tandaan po natin yan. At sabi ng talata, verse twenty-two, sabi ng talata ni, ni, ni Pedro sa mga mananampalataya sa kanyang panahon, sabi niya, ngayon, nalinis na ninyo ang inyong mga sarili sa, pag, sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan. At naghahari na sa inyo ang tapat na pagmamahal sa mga kapatid. <laughs> Loving, loving the brethren, di ba? Kasi niya, kaya maalab at taos puso kayo magmahalan. Maalab at taos puso kayo magmahalan. Ang paraan upang tayo makapamuhay ng may kabanalan, especially una sa Diyos, pangalawa sa tao, sa kapwa natin, eh mamuhay tayo may pagmamahal. Kasi kung, kung may mahal natin ng Diyos, hindi tayo gagawa ng masama sa Kanya. Mahal natin ang ating Panginoon, susunod, susundin po natin siya, igagalang po natin siya. At ano sinasabi niya sa akin, sa atin pong isasagawa sa buhay po natin. At the same time, kung mahal natin ang kapwa natin, hindi natin, hindi natin, hindi natin sila gagawa ng masama, di ba? Hindi natin sila kung pagnanakawan, hindi natin sila sasaktan, hindi natin sila uh, dadayain, hindi, hindi natin sila papatayin, di ba? Dahil mahal natin sila. And that is, that is holiness, di ba? Kaya kung nais natin mamuhay may kabanalan, ipamuhay natin ang pagmamahal. Pagmamahal. Yung pagmamahal na galing sa Panginoon. Ano po? Sa panahon po natin, lagi yung sinasabi sa inyo, sinisira na natin panahon ng, ng salitang pagmamahal. Dahil sa dami ng mga sinasabi, basta magmahal ka, okay lang yan. Kahit mahalay, kahit masama ang ginagawa, di ba? Basta mahal kita. Hindi, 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 hindi po yun, hindi po yung pagmamahal ng Panginoon. Kaya sabi niya ba, eh, eh mahal ko siya eh. Eh pang ilang, eh, pang ilang mahal mo na yan. Maling-maling pagmamahal po yun. Pag sinabi natin pagmamahal, dapat may kabanalan, katulad ng pagmamahal ng Panginoon. At kung may kabanalan pagmamahal natin, I believe, mamuhay tayo may kabanalan bilang kanyang mananampalataya. Ang lahat ng ito, tandaan po natin. Ginagawa natin because ang Diyos natin na pumili sa atin ay Diyos na banal. Kaya sa lahat ng gagawin natin, banal tayo sa lahat ng ginagawa natin. Paano natin gagawin? Kumain ka sa mabuting nasaing, piliin mo mabuti. At paano gagawin natin? Mamuhay ka ng may takot sa ating Diyos. At paano gagawin natin? Taos puso tayo magmahalan bilang mga mananampalataya. Mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa. Purihin Panginoon sa bagay ito, ito ang ating pinagsalusaluhan sa dulang ng ating Panginoon mula po sa unang Pedro isa labing lima. Dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayo magpakabanal sa lahat ng inyong ginagawa. Let us all pray. Aming Diyos makapangyarihan sa lahat.